Pre, sunog, sunog. Yan yung mga trainee na magiging bumbero. Future bumbero. Dre, galingan mo, Dre, ah. Yan guys, uso kasi ng sunog-sunog, kaya yan. Fire drill. Para sa mga namamahala dito. It's Wednesday.
No.
Ilang tao pa kakainin? Siyam. Para sa siyam na tao. At may darating na yon. Right? Yan guys, yung kabuuan ng properties nila. Bale, dito kami. Dito sa pinakamataas. So, andyan yung hotel, buong hotel. Dito yung mga bahay ng mga kapatid. Ito, sa kanila lahat to, guys. Dito yung bahay ng parents. Dagat to. Yan. Dagat yan, nakapalibot. Tapos andito yung simbahan na putol. Ito yung view ng simbahan na nakikita natin parati. Mga kakahuyan to, guys, dito. Parte dito. Dito parte yung garden. Saka yung manukan. Dito yung UFO.
Hindi pa natin napuntahan yung ano, pasuso.
Yung bilog. Yung pasuso dito, banda. Okay. So bale ito pala, lahat ng bahay may ganito kasi yung mga fire hydrant, kung para alam kung nasaan location nilagay. So yung pinakamataas na numero, 34, 40, nasa 40 lahat yung fire hydrant na nakakalat. Yung hose na mayroong yung source ng tubig kung sakaling magkasunog. Yan, pinaikot nila dito sa loob ng villa properties nila.
Yan, para kung sakaling may emergency, alam mo kung saan mo tatakbuhin yung kung saan yung source ng tubig. Yan. Bale dito sa amin, tatlo. Meron sa taas, sa bandang baba, saka dito sa side namin sa may garahe. Dito sa kakahuyan, yan marami kinalat.
Doon ang madami.
Nagpa-fire drill sila. Tinetest lahat yung mga source ng tubig, saka yung mga hose. Yung pati na rin yung pressure. Yan. Right?